So ngayon ipagpatuloy na po natin itong sound test nito. At paalala po, itong sound test namin ay pahinaan lang po ito namin dahil ito lang po ang D X C B na Kevler ang ginagamit namin sa pag-sound test. So yo, what's up mga brad, baka magtataka po kayo bakit magkaiba po ang mga kulay nito. So ayan, magkaiba't iba po ang kulay nito dahil magkaiba po ang may-ari. So itong kulay pula, ito po ay para sa taga Calatrava Negros. So shout out po sa iyo, Mister Customer ng Calatrava Negros. So ayan na po ang para sa inyong dalawang D twelve mid-high bullet. At ito namang kulay asol, ayan po ay para kay Mister Customer ng Surigao. So ayan, dalawang box po yan. At ito namang kulay orange, ayan po ay para kay Mister Customer ng Moalboal South ng Cebu. So sa iyo, Mister Customer ng Moalboal South ng Cebu, ayan na po ang para sa inyong apat na D twelve bullet. Ayan. Ang kulang nito, ang pagpintura na lang po dito. Pipinturahan pa po natin yan ng kulay itim. Parang lumalabas po sa X yung kulay orange. So shout out po sa inyong tatlo. So yo, what's up mga brad, shout out ko lang tong nag-order nito four by four sit up. So ito po ang kaniyang in-order dito sa amin, four by four sit up D twelve to D eighteen. Actually napadala na po ito namin kahapon mga brad, patungo ng Bacolod. Amin. Itong mga item na to mga brad ay nahirapan po kami sa paghanap ng padalhan dahil wala pong barko na bumabiyahe galing sa Cebu papunta ng Bacolod. Kaya idinaan lang po namin sa forwarder. At ito po ang time na nandun na po ako sa padalhan nito, yung forwarder papunta ng Bacolod. So again, maraming salamat po sa inyo, Mister Customer.
This is M C V Cebu Box Maker, the best. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad, shout out ko lang to nagpunta dito sa aming site. Ito po sila ay taga Duljo Fatima ng Cebu City. So shout out po sa inyong dalawa na mag-ama. At ito may dala pa silang speaker. Ito po ang ipakabit sa kanilang inorder na M C B D fifteen. So shout out. Salamat kayo niya. Salamat, salamat sa pag-ani. Salamat. So yo, what's up mga brad, shout out ko lang tong customer na nagpunta po dito sa amin kanina. Bali, dalawa po ang customer namin na nag-walk in dito sa aming shop kanina. At ito pa, habang nandun po ako sa Macias Electronic Part and Supply, uh, meron palang nakakilala sa atin dahil solid follower daw siya sa akin. At ang sabi pa niya, palagi daw siyang nakasubaybay sa aming mga post or sa aming mga video. So shout out po sa iyo, Mister Follower ng taga Bohol. Asa to niyo sa Bohol?
Sa San Miguel.
San Miguel, Bohol. Shout out.
Shout out.
Asa kito gikan niyo, sir? Sambuan. Shout out sa taga Sambuan.
Ito si Mister Customer, galing pa to sa Sambuan South ng Cebu. Nagpunta po siya dito sa aming shop para magpagawa ng dalawang Subscope fifteen. At ito din si Mister Customer, galing pa din to sa Lapu-Lapu. Sige, pangalan sir?
James, James.
James sa Lapu-Lapu. At ito naman si Mister Customer ng taga Lapu-Lapu, nagpunta po siya dito sa aming shop para magpagawa ng dalawang uh, S R X clone na fifteen.